Good morning, good morning mga guys. Dito tayo. Pupunta tayo ng palayan para tingnan kung may mga damo. Kaya bubunutin natin yung mga damo. At ano, mga guys, bago po tayo magkuan ay paki-subscribe ang ating YouTube channel at paki-follow na lang po ang FB page at paki-share and like para susunod nating upload ating video ay updated po tayo. Ito mga guys, kaso lang ay hindi tayo laging pumupunta. Medyo matagal dahil may ibang trabaho, kaya pasensya po mga guys ha. Paki-follow at paki-subscribe po para susunod na ating mga gustong tumulong ay ibibigay natin sa ating kapwa na mga mahihirap. Hindi po para sa akin. Kaya mga guys, ito, malapit na tayo dito sa palayan. Ito mga guys, see you soon at susunod. Bye bye. Ito, dami oh. Oh, dami mga damo. Grabe oh. Di na kasi napangalawahan ng spray ng Nublik. Nublik pala. Saka sobrang mahal dito ng Nublik sa bayan, sa province ng Romblon. Ito oh. Ganun oh. Pero pinag ano namin, hatian ng tatay ko na yung Nublik, kaso ang Nublik na ano ko ay 500 ml lang. Grabe oh. Oh. Grabe. Oh, paki-upload na lang mga ka-farmers kung ano ang dapat gawin. Kung ano, kung Nublik lang ba o may iba pa. Mga ka-farmers, paki Ano lang po, para may update po kami ng father ko sa sunod naming pagtanim ng palay. Mahirap man ang pag ano ng palay, pero tiis lang para sa pamilya. Oh, di ba? Hindi yung mag ano lang tayo na uupo. Wala, hindi yan pwede sa amin. Pag uupo ka, lalo kang manghihina. Kaya ito ang ginagawa namin ni father ko. Yeah. Ay. Kunting tiis lang, mga ka-farmers. <laughs> Bago ang lahat, paki-subscribe na lang po at paki-follow ang FB page. Yeah, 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 yeah. Tayo sa kabila. Medyo konti lang dito. <laughs> Dito na po tayo. Medyo mayroon po tayo na simulan dito kanina. Eh, kaso lang eh, wala tayong suot na jacket. Kailangan may suot na jacket. Ito. Ito, mga guys. Up. Yan. Palay ito ah. Kalimutan ko. Ayun pala. Yung ganito pala, mga guys. Yan. Mga ganyan. Hop. Dami dito.
Yan oh, sobrang dami mga guys oh. Hanggang dito na lang mga guys, sa sunod na ating upload, ating video. Paki-follow na lang po at paki-subscribe para updated po tayo. Bye bye!